Naglabasan ang mga larawan ng buong team ni Kimmy sa magpasikat anniversary, na kung saan masaya nagpasalamat sa pagdalaw nitong si Paulo Avelino sa naganap na rehearsal. Ayaw talaga na nagpapalipas ng gutom. Kaya naman bilang pagsuporta kay Kimmy, nagdala ito ng mga food at nanood ng rehearsal. Ganitong pagmamahal ang hinahanap-hanap ng mga kababaihan. Inaalagaan sa abot ng kanilang makakaya. Samantala, marami nang excited para bukas. Puspusan na ang paghahanda. Malalaman natin kung ano nga ba ang pasabog ng team ni Kimmy. Expected na lahat na dugo at pawis ang ibinibigay nila rito. Based kasi sa mga balitang lumabas, may mga injury na naganap. Puso kung puso ang ibibigay. Ayon nga sa mga komento, very excited sa magpasikat bukas. Napaka-talented ng idol natin. Kaya curious kami sa concept o sa kakaibang ipapakita. Panigurado rin na maraming sponsor. Si Ogie Alcasid ba naman at si Kim Chiu ang mga kasama. Uulanin ng mga pahanda. Ayon pa sa isang komento, let's pray na hindi delikado ang performance nila bukas. Iba kasi, dedikasyon ni Kimmy sa kanyang mga performance. Excited at kabado kaming lahat. Abangers na agad kami. Anong say ninyo sa panibagong update na ito? Maging kayo ba ay excited na rin?